Yon, good morning mga kakulitan, ano? At meron tayong light na problema. Hindi naman siya major, major, no? Major, major problem. Ang problema ko rito is meron tayong pakita ko sa iyo. Yan yung problema ko. Dagta. Yan, no? Kinutkot ko nito eh. Ayaw matanggal. Ayaw matanggal yan. Marami-rami. So, nag-search po tayo para malaman natin kung paano yung matanggal yung dagta na to. Kasi nga, kung ipapatanggal ko to, is pwede pa tayong gumastos talaga, no? Eh, ayokong gumastos. So, nag-search po tayo at meron po tayong na-discover. Ito po, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ano natin, no? So, una, bubuhusan natin ng tubig. Ito. Kung bubuhusan na natin tubig. Yan. Tapos, puspusin natin. Puspusin natin ng fabric towel. So, hindi siya natanggal, ano? Ngayon, ang na-discover ko ngayon ay ito lang pala ang kailangan. Ito. Ito, papakita ko sa inyo.
70% ethyl alcohol.
Oo, may... Bebe, yung mga video mo nga para nakikita yung kagwapuhan ko. So, ito lang pala ang ano. Kailangan lang natin towel. Yan. Tsaka ito, 70% ethyl alcohol. Yan lang ang kailangan natin. Napakadali at makikita mo lang talaga to anywhere, everywhere. So, binuhos ko ng konti. Papahid natin dito. Nakita mo yan? Yan. Yan. Mawawala yan. Yan, oh. Kukuskusin mo lang ng banayad. Kailangan meron kang passion, may pagmamahal ka rin. Kung paano mo minamahal ang iyong asawa, ganun mo rin siya papahin. So, boom! Nawala. So, isa pa. Isa pang anin natin.
Stain ng ano ba yan?
Ha? Dagta, hindi ko alam eh. Basta lang dagta eh. So, ayan. Ayan, nakita mo ulit. Dagta, ang hirap tanggalin yan, no? No? Ang tagal. Pero ang gagawin lang natin, ano? Ayan lang, oh. Simple lang. Towel, tsaka 70% of alcohol. Tanggal.
Ethyl alcohol.
Oh, tanggal ang dagta. Oh, di ba? Ito pa, oh, marami nga eh. Oh, di ba? Meron tayong natutunan. Yun lang pala yun. Alam mo ba na hindi ako makatulog dito? Kung ano yung problema nito. Balak ko sana papinturahan na siya ng buo dahil sa dagta. No, joke lang. Hindi naman tayo ganun kayaman.
Hindi man tayo mayaman.
Hindi naman tayo mayaman. Eh, blessing yan. Blessing yan from God. Oo. Yan, oh, tanggal siya, oh, di ba? Oh, so happy ako ngayon. Meron pa tayong natutunan, di ba, mga kakulitan? Oh.
Ayan, no? Ang dami niyan. Oh.
I-alcohol mo na yung buong sasakyan.
Alcohol ko na?
Oo, disinfect.
Wow.
Kasi may COVID eh.
Oh, may COVID siya buo. Oh, ayan, oh. Oh, ayan, pati yung ano, nawala eh. Unbelievable. Unbelievable.
Unbelievable.
Oh.
Okay na?
Ito po, oh, bakit? Ito sa gilid, ito titingnan mo.
Pwede na bang maglalaba pa ako eh.
Ah, maglaba ka ba? Oh. Ayan, oh, mayroon ding mantsa.
Kaya ba yan?
Oh. Titingnan natin yan, oh. Ah.
Hindi na makita kasi ano, nakakasilaw.
Nakakasilaw, no? So, yun.
Okay na yun.
Oo, at natunghayan natin yung 70% lang pala ang ano, solusyon sa bawat problema.
May ano ba, special brand ba? Wala na ba?
Wala, wala. Anything, no? Hindi ko ano, pinopromote ang ano, pero ang importante gamitin natin sa dagta, pagtanggal sa dagta ay 70% ethyl alcohol. At saka basahan lang, yun lang po. Bye-bye!